Ganoon lang, huli niyo! Pating! Di pating, pating. Eh, pating! Huli, huli, huli! Saan? Ilain mo, Ner! Ano, pating? Mga nasa 2 kilos yan, mataas tayo eh. Pating? Pating yan, utong na. Pating! Pating, gumagana yan, yan. Punin mo yung hook doon. Sigurang, makita, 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 makita. Boss? Yung malaki yan. Ha? Yung malaking hook. Oh. Hindi yan. Hindi yun ang hilain natin. Boss. Oh. Yung hook na malaki ang hilain natin. Okay. I mean, hindi yan. Hindi. Kasi, Kasi ito, ito yun. Ito yun, yun eh. Yung may pinain ko yan na tuko ba? Yung parang asuhos. Kasi? Oo. Oh, yung asuhos. Yun ang hilain natin sa Ano yung, yung, yung sa kapila hilain? Ayun, yung nandun? Oo. dito Parang hindi pating ah. Pating, pating yan boss. Yung may asiro ba? Boss. oh, ah, yung Oh, yan yun eh. Tama ba? Oo. Uh, ah, hindi. Yung mali tata eh. Yung hold, no? ha? Yung hold, ah, hindi, yan. hindi. yung malaki yung hot mo? Ha? hindi yung malaki mong oh. hot mo? hindi yan. Malaki. Yung, yung malaki. Alin ba nakahuli? Eh. Yun ako oh, malaking hook Yung malaking taga nga nakahuli eh. Oo, oh, kasi sumabit lang to oh. Hilahin natin doon ko oh, sila natin doon. Ito may hal, may huli, may huli to eh. May huli eh. oh. Oh, silaay, oh. Lay, lay, Ko na? Yung doon, hindi. Yung, yung doon. Abala. Yung malaki, boss. Ha? Yung hilahin natin, yung malaki. Sige. Ayan, bitawan mo na yan. Oo. Oh. Tapon tayo doon. Tapon tayo sa kabila. Ito lang to. Oo. Ilai mener. <laughs> Ilai mener. Dian. Oke, ler. Dian. Dian, Dian. Yan, Dian, Yan. Nila na guys Yan yung pating no? oh Yan oh Yan Nila nya Yan yan oh Oh yan yan Kuha mo yan Ito walang ulit Wala, wala. wala yan Ay, siya na. Ah. Ila, ila. Pakawalan lang natin to Oo, oh, pakawalan lang yan. Pakawalan. Pakawalan lang namin, guys. Pakawalan lang sa dagat Oo, oh, ipapalik namin. Oo, oh, malaki. Sobra, mga... Mga 3 yan, o 5. 5 kilos yan, boss. Ha? 5 kilos. Ayan na guys, so Mapakagandang pating Hindi yeah, din yan makagat Hey ah, sure. guys, 5 kilos yan Sabihin ko sa'yo. iyo Sabi Ha? Okay. Ah, maputol yan, maputol Gila Ah, great white shark. Great white shark, guys. Matalim ng ipin, no? oh. Sarap yung lutuin. Eh. guys. dandan, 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 Dahan, dahan. dahan, dahan. dahan, dahan. dahan, dahan. Yun. Boss, makagat ka. Makagat ka. Makagat ka. Makagat ka. Makagat ka. Makagat ka. Buha ka, Ang hirap yung tagali. Buha ka mo din. Buha ka mo, buha Hindi mo lang ganyan, baba lang, baba. Mamatay na to.

mamamatay guys Ayo oh mamamatay na ah mamatay pa rin yan hindi hey, ka buhay ha buhay mamatay no ah no no grabe dito ayun pa yung mas malaki oo oh, oh. nabot 5 kilo yan lang. eh malak lang pala yan. great white shark man yan ha great white shark white shark white shark Ini niya yung lumalaki hindi niya maputol yan eh kable yan eh Yun guys, okay na yan. At least napakawala natin yung malaking pateng. <coughs> Ayan Yun guys, napakawala na namin.